So yan mga boss ha, isang magandang umaga sa inyong lahat. So andito po tayo ngayon sa Refined Selection Beefshop. Dito po ito matatagpuan sa Barangay Santa Rosa 1, Villarica Road, Marilao, Bulacan, in front of Victory Oil Gasoline Station. So yan po yung landmark, yung Victory Oil Gasoline Station mga bossing ko. Nga pala mga boss, sa mga gustong bumili ng sariwa at murang karne ng baka mga boss, dito po kayo pumunta sa Refined Selection Beefshop. Dahil po dito, lahat po ng hinahanap nyo na karne ng baka na andito na mga boss. Mapa ribs, 400 pesos lang po ang kilo. At sa laman naman po is 410 pesos lang ang kilo. At mayroon po silang neck bone, 335 lang po yung kilo. At mayroon din po silang pata. Pata ng baka mga boss. Mayroon din po silang papaitan, pang beef steak, sirloin, lahat po nandito na at lahat po yan mura mga bossing ko. Lahat po sariwa, bagong katay. Araw-araw po yan mga boss. Dito lang yan sa Refined Selection Beefshop. Ayan, kaya sa mga naghahanap at gustong bumili ng sariwang baka, pang sabaw, pang ulam, or pang negosyo man mga boss, pwede. Punta po kayo rito sa kanilang pwesto na matatagpuan dito sa Barangay Santa Rosa 1, Villarica Road, Marilao, Bulacan. In front of Victory Oil Gasoline Station mga boss. So ayan ang kaganapan ngayon dito sa kanila. Yan. Kung may pila man po kayong maabutan, saglit lang po yan mga bossing ko. Marami po kayong mabibiling karne ng baka rito mga boss. Sa mga naghahanap ng ribs, napakaganda po ng mga ribs dito mga boss. Ayan yung quality na ribs ng baka mga boss, malaman. Ayan o.
Quality.
Yan.
Sir Mike, apron mo para wala ka dito. Wala yung apron mo dito sa Refined.
Ito rin, no?
Andun.
Magkano sa bituka natin?
295 lang, bossing.
Ha?
Mura-mura na, sariwang-sariwa.
Yan, oh. Napakamura na mga boss, ha? Sa mga naghanap ng bituka dyan. Ayan, oh. Available yan dito. At balat, syempre. Kompleto po rito. Wala na po kayong hahanapin, mga bossing ko.
Matik yan. Garantisado.
At ang kagandahan niyan, mura, sariwa pa.
Garantisado.
Garantisado yan mga boss. Ayan, oh, sa tuwalya, magkano?
Tuwalya? 265 lang.
265 lang sa tuwalya mga boss. Ganyan kababa, ganyan kamura. So hindi na po kayo pupunta at lalayo pa sa mga palengke dahil dito na po. Ayan, sariwa yan.
Naka-aircon pa kayo.
Naka-aircon pa. Wow. Sana oil.
Walang putik sa daan. Kasi naka-tiles kayo.
Walang putik. Yan, naka-tiles pa.
<laughs> Ay, saan pa sila, di ba?
Pa sila.
O, pagka may pila man, may upuan pa.
May upuan, may electric fan.
May electric. Ayan, mga boss, ha. So, papakita ko sa inyo yung sitwasyon sa labas mamaya. Ayan, focus muna tayo dito sa mga bagong lapag. Ayan, oh. Oras-oras, araw-araw naman yan, mga boss. May mga nilalapag dito, mga ganyan, mga boss. May nilalabas niyan dito, mga bossing ko. Ayan, mga sariwang karne, mga boss.
Sa sariwa, oh.
Ayan, oh.
Oh.
Oh. Yan, oh.
Sariwang sariwa.
Sariwang sariwa, mga bossing. Na, yan ang solid.
Adobo maanghang na may tuyo.
Ayan, adobo. Pwede pala pang adobo yan.
Ano, kuya, paputo na.
Ayun, sa pata. 235 pesos lang ang kilo niyan. Ayan, sa mga naghanap ng pata, ha. Oh. Ayan. Tingnan nyo yung pata, mga boss. May ano pa yan, ha? May bone marrow pa yan, ha? Oh. Ayan yung sinusupsop.
Sinusupsop, hinihigop.
Oh, yan. Pareha. Lahat na, pwede gawin dyan, ha?
Pamatigas ng
Sinusupsop, hinihigop, ng pakpak.
Pamatigas ng
Pampatigas
ng batok.
Pampatigas ng batok.
Opo, ng buto.
Good cholesterol yan. Hindi yan bad cholesterol. Good yan. Yan.
Hindi, mag-iwa ako, te.
Ma'am Cha, Ma'am Cha, goto mo tatlo.
At bukod dyan, marami pa po sila ritong mga burger patty, mga boss. Ito, ito. Papakita ko po sa inyo, mga boss, ha. Ayan, meron po sila dito nga beef Angus burger patty, mga bossing ko, ha. Mura lang yan at hindi tinipid sa lasa, mga boss. Sariling gawa nila. Ayan po yung presyo, mga boss, ha. Sa mga naghanap ng litid bilog, simot, litid lapad, lomo, trimmings, kneecap, sirloin at fats. Ayan, napakamura na dyan. Tingnan nyo, mga bossing ko.
Ayan, open po ang Refined Selection Beefshop Monday to Sunday, mga boss. Araw-araw po yan, ha. 6 a.m. till 12 noon. Oh, ayan, ha. Papakita ko pa po sa inyo yung kanilang sisig. Ito po, mga boss, ha. Beef sisig for only 180 pesos, mga bossing ko, ha. So napakasarap po nito, mga boss, at kakaiba. Beef sisig available po dito sa Refined Selection Beefshop. Ayan yun, oh. 180 pesos per pack. Okay. At saka mayroon pa, ha. Ito pa po mga hotdog, mga sausage, mga boss. Ayan, oh. Available po ito rito, mga boss. Pure beef. At iba-iba po ang flavor niyan, mga boss. Mamimili po kayo ng flavor. Mayroon pong may spicy at classic flavor, mga boss. Marami pinamili ni sir.
Ano po?
Ito, oh. Mayroon po dito mga tapa, ha. Available din po rito yung mga tapa, mga boss. Tatlong flavor po yan. May classic, may spicy, at may sweet. Ayan, mga boss, oh.
Ilan? Magkano?
Beef tapa. Bukod sa napakarami pa po rito ng iba, mga bossing ko, ha. Ayan, mayroon po dito nga buntot ng baka, mga boss. Dila ng baka available. Balat ng baka, puso ng baka, bat and balls available din po dito, bat and balls, mga boss. At marami rin po ritong pambulalo, mga bossing ko, ha. Ito po, napakasarap at sulit nito, mga boss. Bukod sa malaman, sulit na sulit ang sabaw nyo rito, mga bossing ko. At mura nyo lang mabibili rito, mga boss, sa Refined Selection Beefshop yan. Ayan po, lahat ng nakalagay dyan sa ref, available po yan dito araw-araw, mga boss. Ayan, papakita ko naman po sa inyo yung labas. Ito po yung labas. Ayan, mga nakapila, naghihintay po yan. Pero saglit lang naman po ang pila. Ayan, umuusad naman. Ayan, yung Refined Selection Beefshop. Then, ayan naman po yung gate. Ayan yung highway.
Ayun naman po yung Victory Oil, mga boss. So, kaharap lang po ito ng Victory Oil. Then, ito na, yung Refined Beef Selection Beef Shop na, mga boss. Papasok na po rito yan. Araw-araw po ito bukas. 6 a.m. till 12 noon, mga bossing ko. Dito lang po yan sa Marilao, Bulacan. Ayan, oh, may mga bagong ano naman, ilalapag doon sa loob, oh.
Huwag ka magmadali.
At ito naman po tuwing Sabado, ayan, oh. Ay, wag tumigil! Wag kang tumigil! So yan, mga bossing ko, ha. Dito lang po ito sa Refined Selection Beef Shop na matatagpuan sa Marilao, Bulacan. Ito ang mga masisipag na, <laughs> oh, ba't? Ito yung masisipag natin dito na, ayan, oh, staff, mga po. Masipag na, pogi pa.
Wow.
Ito, tsaka yun, ito, kapag sama-samahin. Ito, kanya lahat yan. Bigay mo, bigay mo. Lagay mo na doon, lagay mo na ito dito.
Tama ko na, ya?
Oh, yan, yan, sige.
Yan, oh.
Muna doon. Saan? Saan? Saan?
Pagka kulang yung shin, meron dito, ah. Pag kulang yung shin, ayun na yung iba, oh. Pag kulang, yun. Ano yan? Papaitan na niya. Ilagay mo dito, dito. Pagdikit-dikit, paghiwa-hiwalay mo, ah.
Yan po, mga bestseller.
Ah, sige.
Mga marinated dapat po, ma'am. Hindi na kayo mamarinate, marinated na po yan.
Wala na po. Yung nakalagay na, wala na ba? Wala na, nakalagay na, wala na.
Ayan, beef shawarma. Bali, 495. Ma'am, 495.
Tapa premium, tapa premium. Isa, sir. Yes. Ano ba?